There's a plethora of reasons why some people are advocating for absolute divorce law in the Philippines. Thus, it is a complicated matter. Ilan sa mga dahilan ay ang marital abuse, speedy and cheaper process. Ngunit may mga kampo din ng mga eksperto sa batas na nagsasabi na ang pagsasabatas ng absolute divorce ay unconstitutional. Masalimuot po talaga ang usaping divorce o tuluyang pagpapawalang bisa ng kasal. Ano man ang kadahilanan, either for or against divorce, mas maganda that both the state and the church will uphold the sanctity of marriage by seriously and closely accompanying those who will and have already contracted marriage. Ibig sabihin, kailangan binibigyan sila ng sapat na paggabay at pag-alalay sa bawat mag-asawa. Siguraduhin handang-handa ang bawat isa sa pagpasok sa relasyon na ito at siguraduhin ding may sapat at well-equipped na mga systems, agencies at ministries upang alalayan ang mag-asawa, lalong-lalo na sa mga panahon na sinusubok ang kanilang pagsasama at pagmamahalan. If you have any other questions for me, you may send them anonymously by clicking the link on this post. Thank you.